Ah, lock. Nabili sa akin yung lock, oh. Saan tayo, eh? Hindi po, oh. Ha? Hindi pa?
Hindi ba?
Ah, sa Labak. Sa Batangas. Oh, layo, no? Ang problema, yung aking ganyang isa, lock na yan, ay
Baklaw, mga
na ano, na pipitin sa araw ng
Oo.
Kaya,
Oo. Wala lang sa ako. Yun lang ang pinakagusto.
tagal.
Wow.
Hindi ko dala, may palit ako ng ganyan, hindi ko dala. Paano motor?
Alam ko hindi po sa ako, kasutual.
O, takot to.
Sa may gasolinahan.
Meron dito, meron dito.
Ha?
Meron dito.
Oo, alam ko din.
Pwede sa palengke.
Dila, bili gasolinahan na.
Oo.
Wala ka ito pa kayo.
Oo nga pala, oo. Libre kita.
Kayo na lang ho.
Sige.
Wala din ako ay prutas, baka
Ah, sige, sige. Mga lods, pakinggan nyo ang apelyido na sasabihin niya dito sa interview ko sa kanyang ito. Sa bandang dulo ng video ito, inyong tutukan, tapusin niyo ang video. At pakinggan nyo kung ano pang apelyido na sasabihin niya diyan sa bandulo. Pansinin niyo pati yung motor niya, walang plaka. At laging sabi niya, nagmamadali siya. Sundan niyo ang video, panoorin niyo. Wala naman akong inisip na masama, kundi nagtataka lang. Ano pangalan mo, bro?
Ryan.
Ryan.
Makatangay.
Makatangay, taga
Batangas City ako, hindi ba?
Batangas City. Batangas City, Conde Labac. Yan.
Anong ano to?
Bibili natin ng ano, ng change lock yung tao na nasiraan. Kaya meron pa, hindi dito nadaanan, no. Babanggaan no. Babanggaan, babanggaan. Yan.
One eternity later.
Mga lods, bumaba na nga tayo diyan at ating kinuha yung ating kadinang daladala. Dinala natin yung sampol para pag bumili tayo ng change lock ay sukat na sukat. Hindi ko siya doon sa uli yung mga sukat ng kadena eh. Kaya dinala na natin. Ayan, nagtanong tayo sa mekaniko, medyo doon tayo tinuro sa loob. Kaya pumasok tayo ng loob uli. Nagtanong ako kung anong sukat nito. Yan, tinaas ko yung kadena para makita nila yung klase ng kadena. May sinabi sila sa akin numero na change lock. Yan, binigyan niya ako. Yan, sinukat niya. At katapos naman yan, kumuha na ako ng pera.
At binayaran na natin ng may-ari. Ayan, hintay lang natin ng sukli at para makaalis na tayo. Ayan, inabot na sa atin ang sukli at atin muling inilagay sa ating bag. At pagkatapos nating mailagay sa bag ang pera, kinuha na natin yung kadena, ay at lumakad na tayo papunta sa ating sasakyan. Ayan, yan yung binili natin, yung maliit na yan, yan chain lock. Ayan. Nilagay na natin sa loob ng tricycle at para tayo makaalis na agad. Ayan, medyo nagrasahan yung kamay natin, pinunas pa natin sa gulong yan. Pinakita niya ang pera niya ay 50. Ito ang pera niya, oh. Pinadala sa atin, bibili ng kadena. Pero talagang kita natin, naniluwat yung barya niya. 53 lang, oh, pera niya. Baka may pagkakataon na mawala pa siya ng gasolina, nakakaawa naman. Ang ibinili natin yung pera na natin. Ibabalik na natin to sa kanya. Tapos tutulungan natin gawin yung kadena niya kasi wala daw siyang gamit.
Sana all.
Medyo malayo. Bumalik kami dito sa San Pascual, ang kanyang lugar, papunta na doon sa Batangas. Medyo malayo. Video na lang ulit tayo maya-maya pag naroon na tayo. Binili natin muna. Balik na tayo. Galing tayo sa pagbili ng part. Pero yung aksidente kanina din natin, nandito pa rin siya, oh. So, yan. Toko, ang dito toko. Ito pa rin yung aksidente. Yan, babanggaan yung dalawa. Dito na tayo sa tao natin sa yan.
Sabi ako fly.
Pangakat pala dito, no?
Tagaytay.
Sabi ko din yan, eh. Ay, pasok na rin ito, oh.
Local. Ano, local.
Ba't wala kang kasama?
Eh, dadalhin ko lang ulam. Pinadeliver lang sa ano ang Sa Batangas City ako.
Ay, taga rin ka sa Bauan.
Iuwi ko yung tiga-tigan.
Ay, pa talaga ang ganda mo.
Sa Batangas ito, sa dulo.
Papabarang na uli.
Tiyahin ko din na may paano niyang prutas na yan.
Mga prutas.
Lahat ng prutas eh, tinitinda niyan.
Mahirap mo yung ano. Pagkakataon tapos ano. Tuloy natin, hindi.
Wala. Wala pa ako ng ano.
Una, yung budget, pagka yung pagkakataon na nakapunta rito.
Dahil lang pag nagpatagal sa inyo. Ganun na ako sa buhay.
Daan pa din eh. Magandaan sa kantong lore. Magkano mo kaya?
Kuya.
Kanina ka pa yata dito?
Hindi lang, dito lang ako. Ay, may kanto niyo, dito ko.
Yan, kanto yan, lore. May liko nga
Ay, yung babae. Yung mga siya. Ay, ang dandanan pa talaga.
Alalay mo na lang para makaano ka.
Makauwi lang ako.
Hindi, baba dapat pinatras mo. Yan.
Makauwi lang ano kuya, no?
Makawila, iba-iba na.
Ano?
Alay mo talaga yung mga hindi ka kanina ko
Ay, yan.
Saka di sila kaya na game, napipilitan ka din na.
Kaya napipilipit. Sa kuya, ako lang kayo nagkakadali.
Ayos na.
Maraming salamat ho.
Ayos na, sige. Ito yung pera mo at yung gasolina baka hindi mga kailangan. Mga lods, yung pera niya inabot na uli natin sa kanya at baka sakaling masira uli ang motor niya, hindi naman hinahangad, ano, meron siyang magamit uli yung pera. Yung pera niyang inabot sa atin, hindi natin binawasan. At yung pera na natin ang ibinili natin ng gamit ng kanyang motor. Ngayon, mapapansin nyo diyan ang sinabi niyang epelyido, kung anong epelyido diyan. Tsaka lagi siyang nagmamadi, hindi ko masabi kung bakit. Sana nakarating siya ng maluwalhati o ayos sa kanila, ano. Anong paggasolina mo?
Pasalamat ho ng marami.
<laughs> Ano pangalan mo?
Salamat ho.
Ano pangalan mo?
Ayun na.
Ryan Hernandez po. Hernandez. Sige, sige.
Ngayon, ma'am.
Yan mga lods, narinig nyo ang sinabi niya. Si Ryan Hernandez daw siya. Pero sa akin wala naman problema doon. Baka natataranta lang siya at mag-isa nga gabi na, nag-aapura, baka malit yung kanyang kalakal na dala, yung prutas. Okay lang, God bless, ingat ka. Naway nakarating ka sa inyo ng maluwalhati at kung makikita mo itong aking video, comment ka lang para malaman ko na okay ka, nakarating ka at nang malaman ko rin ang pangalan mo tunay. Thank you.
Magpipicture ako.
Sige, salamat. Oh, ingat, ingat, ingat. Ang atin naman sadyang ugali o ang ating sadyang habit, kahit sa mga yung mga taong naglalakad dito ng mga taong grasa, sadyang ginagawa ko. Minsan binibili ko sila ng tinapay, kahit na tubig, soft drinks. Yan, dahil alam ko yung mga ganang tao, wala kakayanan na maghanap buhay, walang kakayanan na magsabi dahil hindi nga nag-aral o wala nga sa tamang pag-iisip. Pero may bituka yan nagugutom. Katulad ng pangyayaring ganito, ilan niyang mga pangyayaring ganito na hindi pa ako nagsisimula sa ganitong pag-vlog, napakarami kong ginawang tulong sa ganitong mga pangyayari. Kasi nahihiya sila magsabi, wala silang pera para usapin ka, wala silang kasama. Unang-una yung budget niya, 53 pesos. Ibinadala niya, pasensya na daw, yun lang. Ang ginawa naman natin, Binalik natin sa kanya kasi baka mamaya wala siyang gasolina o masiraan uli. Wala siyang kapira-pira. 53 pesos lang yung dala niya. Kaya yun, ibinalik na lang natin. Tayo na lang ang bumili ng parts na kailangan nun sa kanyang motor. Kaya yun, natulungan natin yung nakaalis na siya. Wala na siya ngayon dito. Nakauwi na. Batangas pa. Ano yun? Gulod Labak yata yun. Gulod Labak, Batangas City. Si Ryan daw yun. Ryan ang pangalan. Yan. Naway makarating siya ng maayos mga lods, ano, at wala na uling mangyaring sira sa kanyang motor para makauwi siya mag-isa. Kasi wala siyang kasama. Tapos isa pa, wala rin siyang budget. 53 pesos, nakakaawa naman. Kaya tayo na ang nag-produce ng pambili. Thank you. Thank you sa inyo mga lods. And thank you.